Naging benepisyaryo ng Alagang Kalusugan ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang ilan sa mga stroke patients sa bayan ng Gabaldon nitong ikasyam ng Hulyo twenty twenty-four. Sa atas ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali, katuwang ang ina ng lalawigan na si dating Congresswoman Cherry Umali ay muling nagtungo sa bayan ng Gabaldon ang mga kawani ng Kapitolyo upang magsagawa ng medical mission. Kabilang sa halos siyam na raang mamamayan sa nasabing bayan na nabigyan ng libreng serbisyong medikal gaya ng laboratory test, X-ray, E C G ay si Ginoong Rodolfo Gamit, pitumpu't apat na taong gulang ng Barangay Calabasa, Gabaldon, Nueva Ecija. Matagal nang na-stroke si Ginoong Rodolfo. Matagal na rin itong hindi nakakalakad at matagal nang hindi nakakainom ng gamot dahil mahal umano ang mga ito. Bukod sa na-stroke na ito ay nagkaroon pa ito ng sakit na tuberculosis. Kaya't lubos siyang nagpapasalamat kay Governor Umali dahil sa ganitong serbisyo na ibinaba sa kanilang lugar.
Eh, marami pong salamat sa nagbibigay ng kwan, libreng gamot. Maraming maraming salamat. Marami pong salamat kay Gob at kay Cherry Umali.
Si Ginang Edita Biernes naman, pitumpu't siyam na taong gulang ng Barangay Calabasa, ay na-stroke rin. Dalawang taon na ang nakakaraan. Hirap na rin siya sa pagsasalita at hindi na makalakad. Ngunit kahit hirap siyang magsalita, ipinaabot niya ang kanyang pasasalamat.
Salamat na lang.
Ah, una-una po sa lahat, ah, maraming maraming salamat po. Dahil po sa libreng medical mission po, malaking tulong po ang nangyari sa mother kong stroke. Dahil po nagme-maintenance na po siya. Yes po, per check-up po, inaabot po ng more or less po five K. Kaya po yung iba, hindi na ho nabibili. Kaya ang laking chance po nito, ang laking tulong po nito para sa, sa kanya, sa amin.
Kabilang sa mga sumuporta sa nasabing medical mission ay ang mga kapitan ng iba't ibang barangay at ang Gabaldon L G U sa pangunguna ni Mayor Joby Imata at Vice Mayor Victorino Sabino. Ayon kay Mayor Joby Imata, ay pangatlong beses na itong medical mission na ito na idinaos sa kanilang bayan at sa darating na July thirteen ay muling magbabalik para sa medical consultation at pagbibigay ng mga gamot. Kaya naman labis ang kaniyang pasasalamat sa walang sawang pagmamahal sa kaniyang bayan.
Papasalamat po ang inyong lingkod Sa ngalan po ng buong ah, bayan po ng Gabaldon, sa ating pong mahal na Governor Oyie Matias Umali. At syempre po sa ating ina ng lalawigan, si Ma'am Cherry Domingo Umali. Siyempre kasama din po ang ating kuya ng lahat, ang ating Vice Governor Emmanuel Antonio Umali. Salamat po at lagi niyo pong inuuna ang ating pong bayan para sa iba't ibang klase ng serbisyo.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.